Dito naman ako sa Sea Residence. Dito ako nag-check-in noong pagdating ko. At ngayon na naman pabalik, bumalik ulit ako dito. Kasi maganda siya. May kitchen, kompleto dyan. Pwede kang magluto. May ref. Ito yung maliit na toilet, may washing machine. At saka shower. Shower. Ito naman ang munting sala. May T V ka na dyan. May lamesa. At saka may sofa din dyan sa kabila. Yun ang mga luggage ko. Ito naman ang kwarto ko. May electric fan na dyan, may aircon, may cabinet. At saka queen size bed. Ayan.